Magandang araw sa lahat. Ah, aming iparating sa mamamayang Pilipino ang isang personal experience. Iparating ng Limbas Marangal Eagles Club of the Eastern Rizal Region two. Kamakailan lang, kumain kami sa isang kainan, restaurant. Hindi naman sa loob ng mall ito. Hindi. Magara, magandang restaurant. Aircon ba? Air condition. Alright. Marami bang kumakain? Marami. Maganda at uh, maayos naman ang presyo. Mm, tama lang. Hindi mahal. Okay? Hindi mahal. Kayang, kaya ng bulsa ng tulad naming hindi naman mayaman. Okay. Aba, naglalakad na nga ako sa loob ng restaurant. Aba, hindi ko namalayan. Meron palang aso doon sa ilalim ng misa. At bigla akong tinahulan ng malakas. Eh, syempre, nagulat. Nagulat ako. Pero sino ang may-ari ng aso? Ah, yung restaurant, hindi. Customer. Dala-dala nila sa loob ng restaurant. Nakatali naman, may tali. Okay, wala namang nangyari eh. Wala. Kung hindi, nagulat lang talaga ako. Pero anong meron? Okay, may karapatan ba silang magdala ng aso nila? Eh, nasa kanila yon. Sa palagay ko, meron. Ah, kaya lang, mga kababayan, pag kayo'y tulad nito, may dala-dala kayong aso sa isang restaurant or sa malls, marami ito ha, ang iingay pa. O, tandaan ninyo ang sinabi ng Civil Code of the Philippines, specifically Article nineteen, na laging minimemorya ito, mga first year pa sa Juris Doctor, minimemorya, anong nakasaad? That every person in the exercise of his right must act with justice, give everyone his due, and uh, observe honesty in good faith. So, kahit meron kang karapatan, pero sa pag-exercise ng right na yon, merong napinsala dahil eh, hindi ka naman nag-ingat, Ayon sa batas, meron kang pananagutan. Kung wala mang criminal uh, liability, meron ding meron namang civil liability. Pero wag na nating pag-usapan yung batas, mga kababayan. Sa palagay nyo ba, hindi kayo nakakadisturbo sa ganong pangyayari, ganong sitwasyon? Hindi kayo nakakadisturbo sa kapwa mga customer? Ang sagot ko ay iwan ko sa inyo. Nasa sa inyo yung pasya. Okay, nasa sa inyo. Pero kung sakaling may mangyari na masama o nagkakaroon ng danyos, meron, meron kayong pananagutan ayon sa batas. Okay, sana nakapaglingkod na naman itong The Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, sa pamamagitan ng Limbas Marangal Eagles Club of the Eastern Rizal Region two. Maraming salamat at uh, magandang araw sa, sa lahat.